Bumuhos ang malakas na ulan sa maliit na bayan ng San Gabriel, isang lugar na nakatago sa pagitan ng matatarik na bundok at makakapal na kagubatan. Sa kabila ng kalmadong anyo ng bayan, tila may bumabalot na bigat sa hangin, isang hindi maipaliwanag na lungkot na lumulukob sa bawat sulok. Sa ilalim ng madilim na kalangitan, naglalakad si Tina sa basang kalsada. Ang kanyang payong ay halos hindi sapat upang protektahan siya mula sa malamig na patak ng ulan. Masayahin ang kanyang mukha kahit na malamig ang hangin at basa ang kanyang sapatos. Ganito siya palagi, isang liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa kabilang banda, si Joy ay tahimik na nakaupo sa loob ng kanilang maliit na bahay. Ang ilaw sa sala ay mahina, halos hindi maabot ang bawat sulok ng silid. Sa kanyang mga mata ay mababakas ang pagod, ang tila walang katapusang bigat na dinadala niya. Sa labas, kumakatok si Tina, nakangiti habang hawak ang isang bag ng tinapay na binili niya sa bayan. "Joy! Uy, buksan mo to! May dala akong pandesal! Ang lamig, grabe!" Sigaw ni Tina habang patuloy na kumakatok. Ang tunog ng ulan ay nagiging musika sa kanyang likuran, kasabay ng mahihinang tunog ng hangin na tila bumubulong ng lihim. Mabagal na binuksan ni Joy ang pinto. Ang kanyang mga mata ay hindi makatingin ng diretso kay Tina. "Pasok ka na, basa ka na masyado," sabi niya, halos pabulong. Ang malamig na hangin ay pumasok sa loob ng bahay at tila naramdaman ni Tina ang kakaibang lamig na hindi dulot ng panahon. "Grabe, parang bagyo na to. Pero buti na lang nakabili pa rin ako ng pandesal. Alam kong favorite mo to," sabi ni Tina habang nag-aalis ng kanyang basa na jacket. Ang amoy ng basang lupa at kahoy ay pumuno sa bahay, kasabay ng tunog ng patak ng ulan sa bubong. Ngunit hindi sumagot si Joy. Umupo siya sa mesa, ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang hawak ang tasa ng kape. Napansin ito ni Tina, ngunit sa kanyang masayahing ugali, sinubukan niyang huwag bigyang pansin ang tila kakaibang kilos ng kaibigan. "Joy, okay ka lang ba? Parang ang tahimik mo ngayon. Hindi ka naman ganito dati." Nag-aalala ang tono ni Tina, ngunit sinubukan niyang gawing magaan ang usapan. "Baka naman dahil sa ulan. Alam mo, ang lungkot ng panahon ngayon eh." Ngunit nanatiling tahimik si Joy. Ang kanyang mga mata ay nakatuon sa tasa ng kape, tila may iniisip na malalim. Sa loob ng bahay, ang tunog ng ulan ay tila naging mas malakas, halos bumalot sa bawat sulok ng silid.
Teka, huwag mong sabihin na may problema ka. Ano ba? Alam mo naman, nandito lang ako, di ba? Dagdag ni Tina habang nilalapit ang sarili sa mesa. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala, ngunit nanatiling matatag ang kanyang tono. Sa labas, ang kalsada ay puno ng tubig at ang ilaw ng poste ay mahina, halos hindi makita ang paligid. Ang amoy ng basang kahoy ay mas tumindi at ang malamig na hangin ay patuloy na pumapasok sa bahay. Sa loob, naramdaman ni Tina ang bigat ng katahimikan, isang katahimikang tila punong-puno ng mga salitang hindi masabi. Tina. Sa wakas, nagsalita si Joy, ngunit ang kanyang boses ay mababa, halos pabulong. May gusto akong sabihin sa'yo pero hindi ko alam kung paano. Nagulat si Tina. Sa tagal nilang magkaibigan, bihira niyang makita si Joy na ganito. Tila may dinadalang bigat na hindi kayang buhatin ng kanyang tahimik na personalidad. Ngunit bago pa man makapagsalita si Tina, biglang tumunog ang kanyang telepono. Isang tawag mula sa isa nilang kaibigan, si Marco. Tina, si Marco to, may masamang balita ako. Ang boses ni Marco ay puno ng lungkot at sa bawat salitang binitawan niya, naramdaman ni Tina ang bigat na unti-unting bumalot sa kanyang dibdib. Si kuya mo? May nangyari. Naaksidente siya kanina. Hindi siya nakaligtas. Ang mga salitang ito ay bumaon sa puso ni Tina at ang kanyang masayahing mukha ay biglang napuno ng luha. Ang tunog ng ulan ay tila naging mas malakas. Ang malamig na hangin ay tila naging mas matalim. Hindi makapagsalita si Tina. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang bag ng pandesal na hawak niya ay bumagsak sa sahig. Sa gilid ng kanyang mata, napansin niya si Joy. Ang mukha nito ay puno ng takot at ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa mesa. Joy! Pabulong na sabi ni Tina habang ang kanyang mga mata ay nakatingin sa kaibigan. Alam mo ba ang tungkol dito? Ngunit nanatiling tahimik si Joy. Ang kanyang mga mata ay umiwas sa tingin ni Tina. Sa loob ng bahay, ang tunog ng ulan ay tila naging isang malungkot na awit at ang amoy ng basang kahoy ay mas tumindi. Tila sumasalamin sa bigat ng kanilang nararamdaman. Sa loob ng katahimikan, naramdaman ni Tina ang kakaibang tensyon. Isang tensyon na tila nag-uugat sa isang bagay na hindi niya alam. Ngunit ang kanyang puso ay puno ng tanong, at sa kanyang isipan ay nagsimulang maglaro ang mga hinala. Ano ang itinatago ni Joy? Bakit tila may alam siya ngunit hindi masabi? Sa ilalim ng madilim na langit, sa gitna ng malamig na hangin at basang lupa, nagsimula ang isang kwento ng trahedya, pagkakaibigan at ang mabigat na tanong ng pagpapatawad. Sa isang maliit na bayan sa kabundukan, ang dilim ng gabi ay tila mas makapal kaysa sa ulan na walang tigil na bumabagsak mula sa kalangitan. Ang mga ilaw ng poste ay mahina, Halos hindi maaninag ang basang lupa na nagiging putik sa bawat hakbang. Sa kalsadang halos walang tao, ang malamig na hangin ay sumisingit sa bawat sulok. Dinadala ang amoy ng basang kahoy at lupa na tila sumasabay sa bigat ng damdamin ng dalawang magkaibigan. Si Tina, sa kabila ng lamig, ay nakangiti habang sinisikap niyang makipag-usap kay Joy na naglalakad sa kanyang tabi. "Alam mo, Joy, kahit ganito kadilim, ang saya ko pa rin na kasama kita. Para bang kahit anong mangyari, ikaw ang palaging nandyan para sa akin," sabi ni Tina. Ang boses niya ay puno ng init na tila kayang tunawin ang malamig na hangin. Ngunit si Joy, na tahimik mula pa kanina, ay tila hindi naririnig ang sinasabi ng kaibigan. Ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang sa putik na dinadaanan nila. Ang mga kamay ay nanginginig, hindi dahil sa lamig kundi dahil sa bigat na hindi niya maibahagi. Hindi mapigilan ni Tina ang mapansin ang kakaibang ikinikilos ni Joy. Karaniwan, kahit tahimik ang kaibigan, palaging may sagot, kahit papaano'y isang pilit ng ngiti. Ngunit ngayon, ang mukha ni Joy ay tila isang maskara ng kalungkutan at takot. "Joy, may problema ba? Alam mo namang pwede mong sabihin sa akin, di ba?" Tanong ni Tina, ang kanyang tono ay puno ng pag-aalala. Ngunit sa halip na sagutin, si Joy ay huminto sa paglalakad. Ang mga mata ay tumitig sa malayo, tila hinahabol ng mga alaala na hindi niya kayang takasan. Sa likod ng kanilang katahimikan, ang tunog ng patak ng ulan sa mga dahon ay nagiging musika ng kanilang sariling trahedya. Ang eksena ay puno ng tensyon, parang mga string ng gitara na hinahatak ngunit hindi binibitawan. Sa kabila ng malalim na samahan nila, si Tina ay nagsisimulang maghinala. Bakit ganito si Joy? Bakit tila may isang bagay na gustong itago ng kaibigan niya? Ang trahedya ay dumating 2 linggo na ang nakalipas. Ang kapatid ni Tina, si Marco, ay nasawi sa isang aksidente sa kalsada. Ang sasakyan na nagdulot ng kanyang pagkawala ay hindi natukoy, at ang pamilya ni Tina ay naiwan na puno ng tanong at lungkot. Sa mga araw na lumipas, siya si Joy ang naging sandalan ni Tina. Siya ang palaging nandyan, tahimik ngunit matatag. Ang presensya niya ay parang haligi sa gitna ng unos. Ngunit ngayon, ang haliging iyon ay tila gumuguho. Ang tanong ni Tina ay bumalik sa kanyang isipan. May alam ba si Joy tungkol sa aksidente? Muli siyang tumingin sa kaibigan. "Joy, ayoko kang pilitin, pero parang may isang bagay kang hindi sinasabi sa akin. Kung may alam ka tungkol kay Marco."
Tungkol sa nangyari sa kanya, kailangan kong malaman, sabi ni Tina. Ang boses niya ay pabulong, ngunit puno ng determinasyon. Ang mga mata niya ay nag-aapoy, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa pagnanais na maintindihan ang kaibigan. Si Joy ay hindi sumagot. Sa halip, ang kanyang mga mata ay tumulo ng luha na parang ulan na bumabagsak sa lupa. Ang kanyang mga kamay na nanginginig mula pa kanina ay ikinuyom habang ang hangin ay tila mas lumamig. Ang bigat ng kanyang lihim ay hindi na niya kayang itago, ngunit ang takot na mawala si Tina ay mas malaki kaysa sa kahit anong galit na maaaring maramdaman ng kaibigan. Ang malamig na gabing iyon ay nagbigay daan sa isang tensyon na hindi pa nararamdaman ng magkaibigan. Ang hangin ay tila huminto sa paggalaw. Ang tunog ng ulan ay naging mas mahina at ang mundo sa paligid nila ay tila naghintay sa susunod na mangyayari. Si Tina, napuno ng pag-aalala ngunit handang harapin ang katotohanan, at si Joy, napuno ng takot ngunit hindi na kayang itago ang bigat ng kanyang damdamin, dalawang magkaibigan na nakatayo sa gitna ng dilim, ang kanilang samahan ay nasa bingit ng pagbabago. Sa isang maliit na bayan sa kabundukan, ang ulan ay tila walang katapusan. Ang mga patak nito'y bumabalot sa bawat sulok ng lugar. Ang amoy ng basang lupa ay umaalingasaw, ang hangin ay malamig at dumadampi sa balat, at ang mga ilaw sa poste ay mahina, halos hindi makapagbigay liwanag sa madilim na kalsada. Hating gabi na, ngunit si Tina ay naglalakad pa rin sa gitna ng makipot na daan. Ang payong niya ay halos walang silbi sa lakas ng buhos ng ulan. Si Tina, na palaging masayahin, ay tila ibang tao sa gabing iyon. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-aalala. Magmula nang mangyari ang aksidente 2 linggo na ang nakalipas, hindi na niya maramdaman ang dating sigla ni Joy, ang matalik niyang kaibigan. Tahimik itong nakikipag-usap, laging iwas, at madalas ay nagkukulong sa sariling mundo. Hindi niya maintindihan, ngunit ramdam niyang may tinatago ito. Ang aksidente ay naganap sa parehong kalsadang tinatahak ni Tina ngayon. Ang kalsadang iyon ang kumuha sa buhay ng kanyang nakababatang kapatid na si Mia. Sa gitna ng dilim, sa kalsadang basang-basa, isang sasakyang nawalan ng kontrol ang bumangga kay Mia. Hindi na umabot sa ospital ang bata. Ang sakit ay tila walang katapusan para kay Tina, ngunit alam niyang hindi siya nag-iisa. Si Joy ang naging sandalan niya, ang kanyang tagapagbigay ng lakas.
Ngunit bakit ngayon, tila si Joy naman ang may bigat na dinadala? Sa dulo ng kalsadang iyon ay ang bahay ni Joy, isang maliit na kubo na gawa sa kahoy. Nang dumating si Tina, ang kanyang mga kamay ay nanginginig hindi dahil sa lamig kundi dahil sa kaba. Alam niyang kailangan na niyang harapin ang kaibigan. Hindi na niya kayang maghintay pa. Kailangan niyang malaman ang dahilan ng pagbabago ni Joy. Tina? Si Joy ang nagbukas ng pinto. Ang kanyang mukha ay maputla. Ang mga mata ay tila may laging iniiyakan. "Joy, kailangan nating mag-usap," ang sabi ni Tina. Diretso ang tingin. Ang kanyang tinig ay puno ng determinasyon, ngunit may halong pag-aalala. Hindi kumibo si Joy. Sa halip, tumalikod ito at pumasok sa loob ng bahay. Sumunod si Tina, ang malamig na hangin ay sinundan siya sa loob. Ang amoy ng basang kahoy ay bumalot sa maliit na espasyo. Sa mesa ay may tasa ng kape na hindi naiinom. Ang usok nito'y unti-unting nawawala. "Alam kong may tinatago ka," dagdag ni Tina. Ang kanyang tinig ay nanginginig. "Hindi ko alam kung ano, pero hindi na kita kayang panoorin na ganito." Umupo si Joy. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakayakap sa sarili. Sa wakas nagsalita siya, ngunit mahina ang kanyang tinig, halos bulong. "Tina, hindi ko sinasadya." "Anong hindi mo sinasadya?" tanong ni Tina. Ang puso'y bumilis ang tibok. Ang mga mata ni Joy ay bumagsak sa sahig. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig. "Ako ang nagmaneho ng sasakyan sa gabing iyon." Parang tumigil ang mundo ni Tina. Ang tunog ng ulan sa labas ay nagmistulang dagundong sa kanyang pandinig. Ang malamig na hangin ay biglang dumampi sa kanyang balat na parang yelo. "Anong ibig mong sabihin?" "Umalis ako sa bayan nung gabing iyon. Nawala ang kontrol ng sasakyan sa madulas na kalsada. Hindi ko alam na si Mia ang nasa daan. Hindi ko alam, Tina. Hindi ko alam." Ang boses ni Joy ay basag. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha. Hindi makapagsalita si Tina. Ang kanyang mga kamay ay mahigpit na nakahawak sa gilid ng mesa. Ang malamig na kahoy ay tila sumipsip ng init mula sa kanyang katawan. Sa loob ng kanyang isipan ay nag-aagawan ang galit, lungkot at kawalan ng pag-unawa. Ngunit higit sa lahat naroon ang tanong, kaya pa ba niyang patawarin ang kaibigan? Sa isang maliit na bayan sa kabundukan kung saan ang mga bahay ay nakatayo sa gilid ng mga burol at ang mga daan ay paliko-liko, ang gabi ay tila walang katapusan. Ang ulan ay patuloy na bumubuhos, parang hindi nauubos ang galit ng kalangitan. Sa labas, ang mga ilaw ng poste ay mahina, nagkukunwaring nagbibigay liwanag ngunit mas lalo lang nagpapadilim sa paligid. Ang amoy ng basang lupa at kahoy ay kumakalat, sumasabay sa malamig na hangin na tumatagos sa bawat sulok ng bayan.
Si Tina ay nakaupo sa lumang sofa sa loob ng kanilang maliit na sala, hawak ang isang tasa ng mainit na kape. Ang kanyang mahabang buhok ay bahagyang basa pa mula sa paglalakad kanina sa ulan. Sa kabila ng madilim na kalangitan, ang kanyang ngiti ay tila isang liwanag, kahit paano'y nagpapagaan sa bigat ng paligid. Ngunit sa gabing iyon, ang kanyang mga mata ay may bahagyang lungkot, isang tanong na hindi maalis sa kanyang isipan. "Joy, sigurado ka bang okay ka?" Tanong ni Tina. Ang tono niya ay puno ng pag-aalala. Si Joy, na nakaupo sa kabilang dulo ng sofa, ay nakatingin lamang sa tasa ng tsaa na hawak niya. Ang kanyang maikling buhok ay magulo at ang kanyang mga mata ay tila may kinikimkim na lihim. Tahimik siyang tumango, ngunit halata sa kilos niya na may bumabagabag sa kanya. Ang malamig na hangin ay tila dumagdag sa tensyon sa pagitan nilang dalawa. "Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit parang ang layo mo sa akin nitong mga nakaraang araw," patuloy ni Tina. "Simula nung nangyari iyon kay Kuya Ben, parang may iniwas ka." Ang pangalan ni Ben ay bumalot sa katahimikan ng kwarto. Si Kuya Ben, ang nakatatandang kapatid ni Tina, ay nasawi sa isang aksidente 2 linggo na ang nakalipas. Isang truck ang bumangga sa kanyang motor sa madilim na kalsada sa gilid ng bayan. Ang pagkawala niya ay nag-iwan ng matinding lungkot hindi lang kay Tina, kundi pati na rin kay Joy na matagal ng kaibigan ng pamilya. Hindi sumagot si Joy. Sa halip, inabot niya ang tasa ng tsaa at uminom, ngunit ang pag-inom niya ay mabagal, parang binibilang niya ang bawat patak na dumadaan sa kanyang lalamunan. Ang tunog ng patak ng ulan sa labas ay tila lalong naging mas malakas, na parang sinasabayan ang bigat ng katahimikan sa loob ng bahay. "Tingnan mo, kung may problema ka, sabihin mo lang. Hindi kita huhusgahan," sabi ni Tina. Ang boses niya ay puno ng sinseridad. Ngunit sa ilalim ng kanyang mga salita, may bahagyang pagdududa. Alam niyang may hindi sinasabi si Joy, ngunit hindi niya alam kung paano ito sisimulan. Sa wakas, nagsalita si Joy, ngunit ang kanyang boses ay halos pabulong. "Hindi ko alam kung paano ko sasabihin, Tina." Tumigil si Tina, ang kanyang kamay ay mahigpit na nakahawak sa tasa ng kape. "Sabihin mo lang, Joy, kahit ano tatanggapin ko." Ang mga mata ni Joy ay tumingin sa kanya, puno ng lungkot at takot. Ngunit bago niya pa masabi ang anumang salita, isang malakas na tunog mula sa labas ang pumukaw sa kanilang pansin. Isang bagay ang bumagsak sa kalsada, malapit sa bahay. Tumayo si Tina, ang kanyang puso ay kumakabog. Si Joy ay nanatiling nakaupo, nanginginig ang mga kamay, tila natatakot na lumapit.
"Joy, may nangyari sa labas. Tingnan natin," sabi ni Tina, ngunit si Joy ay hindi gumalaw. Sa halip, ang kanyang mata ay lumuhod sa lupa, parang may kinatatakutan na mas higit pa sa tunog na iyon. Ang gabing iyon ay tila nagdala ng isang bagong misteryo, isang bagay na hindi alam ni Tina kung paano haharapin. Ngunit sa kabila ng ulan at lamig, ang tensyon sa pagitan nila ay mas matindi pa kaysa sa bagyo sa labas.